Ay, wag na. Ito na, ito muna. From Ninang Tintin.
Ah, eto. Ah, Ninang Tintin.
Nin Ninang Tintin. Oh, tayo mo open dali.
No, hindi tayo. Ay, sure!
Ay, may bago siya shorts.
Kasya?
Asa yan?
Kasi ano, <laughs> maliit
Maliit!
Asa?
yata sa'yo eh.
Hindi, pwede to.
Hindi kasi laki ng, ng butt mo. <laughs>
Puwet niya. Laki ng puwet.
Shali. Ay, kay Marcos galing. Yan.
Ay, kay Marcos. Ala, may gift siya kay Marcos.
Hindi, syempre kay Ninang niya talaga galing.
Uy, bago.
Wow! Alam, pa, puro ganyan yung
Bago.
Ala!
color.
Bago jogging.
Wow!
Meron ako bagong jacket.
I like it.
Grabe, ang ganda, Bem. Ang ganda.
Ganda. Ito feeling ko, ano, kay Ninang Sarah. <laughs> Lahat ng...
Ito, S S.
Ano yan?
Ah, lagayan ng?
S S. Hindi, hindi ako iba.
Headset.
Headset?
Hindi.
Lagayan ng phone. Lagayan ng phone.
Hindi, pwede yan.
Lagayan ng cellphone.
Ay.
Ay, you put it here, oh. And then, ano, you put the phone here.
Ah, really?
Ay, pwede.
Dito lang, oh.
Ayun pang ano, habang na...
Pag nag-jogging,
Oo.
Jogging.
lagay ng cellphone.
Ay, be, pwede yan kay mami habang nagsusumba.
<laughs>
Bem.
Pwede.
Ah, pwede raw.
Help mo nga si Um, Ninang Marie, Kuya Draven from Wem and Pogi. Mukhang alam ko na yan. Para magagamit mo sa school yan, Bem.
From Ninang Marie.
Ano naman eh.
Open, open. Tingnan natin.
Ano color? What color?
It's black.
Black. Ay, green.
Gray. Black at saka gray.
Ay.
Yay!
Ano pala?
Kasya sa bag mo?
Pwede.
Pwede. Uh, from
Ay, nag-stop siya, me?
Daddy.
Daddy Den and Mama Chi.
Daddy Den and Mama Chi.
Be, pag di ko
What's that? What's that?
Uy, bago t-shirt.
Ang cute ng mga colors na ngayon, ha?
yung sirain.
Minions.
Wow!
Wow!
Pwede light.
Tita Yes! From Tita Yes.
Uh, from Tita Yes.
Yeah.
Tita Yes. Wala ka din.
Ano may...
Ala!
Oh! I like it!
Ay, bago mouse. What's that?
Bago, bago mas.
Ala, bago mouse.
Oh my God!
Ay.
Umiilaw yan, no? Umiilaw yan.
Ano yan? Ano ba yan?
<laughs>
Mouse! Gusto niya yan!
Kala ko naman kung
Patingin!
Yung umiilaw, yung umiilaw.
ang bagong cellphone.
Ayun, umiilaw.
Ay, Papa Red Dragon! Terno nung ano natin, oh.
Pwede violet.
Terno nung ano, keyboard.
Oh, may mini ito. Mini, ah, paano ba yan, Bem?
Are you happy? Dun mo, mouse.
You like it? Yeah, you say thank you to the Deyes, ha?
Oy, thank you ah.
Thank you, Tita Yesli.
Oy, thank you, thank you.
Ah, thank you, thank you.
Thank you.
This one is for
Ayoko, ayoko.
Ma Mami!
Mommy.
Oh, may letter, may letter.
Uh, I mean, uh, you read it first.
Basahin mo yung letter.
You read it first.
Ba- basahin mo muna.
At, da, at dahil ng bibinatan ng ang Benben, namin ito naman para sa inyo. Love you, mami.
Louder!
Ano?
Ano ba yan?
Dahil?
Wait lang, wait lang.
Louder, louder.
At dahil ng bibinatan ng binatay ng Benben ng namin ito naman ang para sa inyo, love you, mami.
Binata. Nag-gets niyo ba? English kasi siya eh.
Ano?
Don't, na ano?
Careful!
Oh, English.
May pumasok.
Bakit?
Ah.
Opo!
No.
Sabihin mo sarado.
Bawal po, sarado po.
Happy New Year!
<laughs>
Hey! Ay na lang. Ano ba yan? Namimidyo ka? Kasi regalo ko to eh. Nagkaantay ako ng regalo eh.
Ay, wala pa si Tita Yes.
Kagabi pa eh.
Si Tita Yes na lang. <laughs>
Hindi, hindi, di ko.
Sabay tingin sa akin.
What is it?
I hope you like it.
Wow! Ang ganda!
You remove it from the box.
Wow!
Ano yan?
May, may cup na siya. Shala.
Kasya ba sa ulo?
Parang hindi yan.
Yan.
Eh, kaya adjustable naman.
Yan.
Oh, see?
Yan, hindi ba kita?
Okay, next.
Laki na ng binibigay mo.
Ay, ang dami.
Mas malaki pa sa akin eh.
Dalawa.
Ganun.
Ano kinakain niya, te?
Ano?
Tanong sa papa niya.
Ano lang.
Ano kinakain?
What is it?
Pigromax.
Hindi kasi naipon yung mga regalo niya.
Uy, ang ganda!
Ngayon na namin nabubuksan.
Pangmayaman nga.
Wow! Wow!
Ah!
Wow!
Sana all!
Kompleto na siya.
Hindi na pang baby yung ano niya.
O, diba?
<laughs> Hindi na pang baby yung bag niya.
Sabi ko na, nag, nagbibinata na siya eh. Like it?
Wow! Ang ganda, Bem!
Okay.
From Mama!
Wala.
From Mama and Papa.
Baka.
Ilagay mo sa ano, yung bag.
Ano na, nag, nag-ano na tayo dito ah.
Ayan, okay mo na sirain yan kasi hindi naman siya pwede.
Ang ganda nito. Tutuwa siya.
Ganda pang binata.
Ang ganda, Mama.
Dali.
Dali!
Wow! Ang ganda! Short! I like it!
Ayan na, hindi na nilalagyan ng belt yan ah.
Yan,
Pwede na.
Urban.
Ayan gusto niya. Ayaw niya na may belt.
Pareho kami ng mga short urban.
Yan yung mga color na maganda sa kanya.
Gray.
Kasya yan kasi big boy ka na eh.
Ano size mo, be? Wow, thirty-four din ako eh.
Dahanan mo ako dito.
Ang laki niya na kasi. Ano na siya eh.
Wala pa akong ganyang kulay ah.
Binatilyo na eh.
Ha?
You like it? Kasya yan? Kasya?
Tig-isa tayo, Ben.
Kasya yan?
pwede.
<laughs> Pwede.
Pwede, promise. Promise, pwede yan, pwede.
Yay! Uh, next ate! Go here.
Ate na, si ate.
Ay! Shala!
<laughs>
Sama mo sa vlog para
Di ba may panggulo dito?
katulong niyo lang. Ganun.
Ah, dali na.
Hi!
Akin pala, no?
Ay, may lang.
Ano gusto mo unahin, miss?
Look!
Kay Mami.
Parang dalawa yung kay Tita Yes.
Ito na.
Ay, akin pala to.
Oh, kay Mami. Kay Mami muna.
O, yung, huwag mo sirain ha.
Okay.
Ito muna kay Mama Chi, oh.
Kung si Rai, maganda yung balot.
Ay, oh, kay Mama Chi muna.
Kay Mama Chi muna.
Ito, kay Mama Chi.
From Mama
Okay ka lang dyan, Next.
Bag.
<laughs>
Okay lang.
Bag. May laman. Anong laman?
Dapat may laman kasi ano yan eh.
Dollar.
Candy!
Wala, wala laman. Dapat may dollar.
May laman.
Uy, ano yan?
Wow!
May laman nga.
Ay!
Oh, ang ganda!
Bracelet na orasan, ma. Ang ganda. Thank you, Mama.
Oo, orasan talaga eh.
Orasan. Relo na, relo.
<laughs> Relo naman, wag orasan.
Orasan na yun ang orasan, no?
Relo. Ang ganda, ma.
Oh, thank you, Mama Chi.
Thank you, Mama Chi.
Ang ganda.
Gagamitin ko to sa school. Thank
Bawal yan.
Ilan lang muna tayo mag-sticker here.
you, Mama Chi.
<laughs> Naipan na. Ah, ito. Tita Yes.
Emily, hindi na kasi ako pwede mamasko eh.
Tita, yes.
Tita Yes.
Na, na ano na ako.
Di na nga rin.
Stapler.
Ay, inaanak yan ni Kuya Jojo mo.
Try ko.
Hindi na mas ko.
Wala si Kuya Jojo eh, sayang eh. Na,
Asan sila?
Paper naman ito eh.
ano na, sumak sumakay na ulit eh.
Hindi magagamit agad.
Ah, sumama na siya ulit.
Kinontak na naman siya.
Nice ah. Pero matagal na rin siya, di ba? Bago ano.
Tagal na rin siya, ilang buwan na rin siya dito.
What is it?
From?
Tita Yes.
Tita, yes.
Ah, gantingin mo na. Excited ako eh. Dali.
Joy your
Wow! Camera!
Tinginin?
Hello!
Tinginin?
Ang expensive naman yung mga gift ni Tita Yes.
Oh my God! No!
Ayan oh.
Tatry ko to.
Gustong gusto niya kasi nagpe-picture sila nila, nila Kylie, nila Alex, diba?
Tatry ko to.
Nila Jazel.
Game na, tara, picture na tayo, naiyak ka pa.
<laughs>
Eme lang.
Hello!
Mamaya, gagamitin natin yan. Huwag kang mag-alala. Eme lang.
Ay, gamitin natin. Tatry natin mamaya.
Ang ganda!
Ang ganda.
Ang ganda daw. May pang-picture, te.
Thank you, Tita Yes!
Lea, excited na ako, te.
Thank you, Tita Yes!
Tingnan mo, te, yung picture na ano. Look, papampon ko.
Polaroid. Polaroid, right?
Hindi ganun ko naman.
Polaroid. Ah, ah, Polaroid.
Para makita tita eh.
This one, oh.
Ay, ang ganda. Thank you!
Thank you!
Meron siya dito.
Ganda.
Ano naman yung maliit?
Dina, ano, dalaga.
Para sa ano?
Yeah.
Ano yun yung Polaroid?
This is Polaroid.
Yung ano, para, yung film.
Oh, ba, tapos may ganito.
Diyan daw tayo mag-picture.
Ay, may film din siya.
Mm-mm.
Ayan na yung parang ano, ilalabas ka agad yung picture. Yung parang napiprint na agad, parang gano'n. Ah, yung ano, gift ko sana.
Okay.
Oh my God.
Kay Mama, gift ni Mama.
Yeah.
Nararamdaman mo na?
Mm.
Sapatos! Yan.
Hello, feeling ko ang mahal nito.
Spoiler ka.
<laughs> Ang ganda.
Ang ganda no.
Buksan natin mamaya.
Ano ba ito?
Sabi ko na eh.
Retro pa yung itsura niya. Oh.
Masana ang kasya na to.
Sana nga anak.
Parang di rin
Pag di nagkasya, andito lang kami.
Sige na, wasakan mo na, wasakan mo na. Feeling ko, feeling namin kasya na sa'yo yan.
Sa akin na.
Buksan mo na. Titignan mo pa kung brand.
Wow!
<laughs>
Hi, Kat!
Thank you! Nakabuli. Oh my God!
Ano ba tawag dyan?
Elevator shoes? <laughs>
Alam ma, may pang school na ako.
Jack, ano ba yun?
Converse, Chuck Taylor.
Jack Daniel.
<laughs> Chuck Taylor. Kanin, tignan mo nga na kung kasya sa'yo. Hindi namin alam kung kasya
Converse!
Jack Taylor, Chuck Taylor,
sa'yo eh.
Tara,
gano'n.
Ma, thank you, ma.
lalabas na tayo.
Kasya?
Kasya!
Kasya? Yay!
Di kasya, di kasya. Di kasya.
Kasya! Oh, sakto.
Yay!
Oh, oh.
Mm. Oh, ang tangkad mo na nak! I'm so proud of you.
Two meters.
Tatangkad ka niyan.
Ayan na. Tat- okay, Mami na.
Eh, ano mo?
Ah, kato kay mami, kay mami.
Where's the gunting?
Ano? May...
Ba't sumali ka pa nga sa labas?
Bakit?
Oh my God. Ito muna, yung malaki muna, yung malaki. Color pink!
Ako plus!
<laughs> Ang pangarap na ako, plus. <laughs>
Huwag iwawala, ah!
Oo nga.
At parang ganda ng mga regalo mo ngayon, nak.
Yeah.
Buti na lang may tumbler din si Bem, no?
Sana all.
Ah, ah, bigay ng ninang niya.
Ipakita mo, ipakita mo.
<laughs>
Ano?
Ipakita
Eh, okay na yan.
<laughs>
Andis.
Ah, ayaw pakita.
Magagamit.
<laughs>
Magagamit. Ay, no, magagamit nga daily. Okay, thank you.
Maglaba ka kasi.
Tingin nga.
<laughs> Ah, next.
Thank
Okay,
Ako na ba?
you.
next.
Balak ko pa naman magpabili. Magpapagdaba.
Parang ang dami kong ano, gift. Ito kay Mami, kay Mama Cha.
Mama Cha? Ah, ikaw naman.
Oo.
Ay ka naman ba?
Hmm, ikaw.
Ito mabait ka dyan, te. Hindi ka kasali.
<laughs>
Tumagi na ako, di ba?
Gusto ko yung may mga pag-ganito si Mama Chi, no? Ang arte.
Bili na ako.
Excited.
Yun nga, pinagtatapon ko yung mga ganyan na galit. Kala ko basura.
Ano to? Kasya ba sa akin to? Ano ba to? Ay, peach color. Parang a-attend lang ako ng kasal, oh.
No.
Anong color to?
Pag malaki, ikaw nasa isip niya.
Hindi, seminar yan.
Thank you po, Mama Chi. Parang dalawa yung gift ko. Ito pa, may isa pa dito. Mm. Parang mas excited ako dito. Kailang, nag-iipon kami ng mga <laughs> regalo.
Go! Ayun yung tinitignan ko eh.
Sayang, oh. Ang ganda nito. Ito. Ay, ano ba to?
Hindi tayo mo naman nag-iipon ng mga pambalot.
Ano ito? Kay Mami, kay Yes. Oh, mamaya na yun.
Ito mga regalo ko, yan.
Ito kay Mama Chi.
Masaya na ako dyan.
Dalawa gift ko kasi inaanak ako.
Asan yung, eh, dito na.
Baka may, <laughs> baka may ano, ba't, ba't, ba't regalo yung, ba't dalawa yung regalo ni Anet?
Go, go, ma, go.
Ganun.
O, explain mo, mabas ka.
Inaanak po ako.
<laughs>
<laughs> Inaanak po ako. Excited ako. Oh! Papa, yung magagamit na tayo sa bahay. <laughs>
Wow! Alam ni Mama Chi.
Home, ano eh, home warming present to eh. Hindi to pang ano eh.
Thank you. Ayos ko lang ah.
Lagayan ng ano.
Yay!
Meron, meron na tayong
<laughs> Parang si Bid yung
Parang
lagayan ng munggo.
ma...
bagong lipat eh.
Parang papa, si, ano, si Papa yung ma-excite dito dahil siya yung nagluluto lagi.
Mm.
Parang luto-lutuan.
Mm.
Ayan ah. May pot.
Casseroles.
May kaserola. Ayan. Ay.
Anong lutuan? Arinola yan eh.
<laughs> Ayoko na iyan, no? Kasi ano, tawag dito. Eh, yes, Lee.
Mm, go. Basahin mo, ma.
Ayan, no. Merry Christmas!
Christmas.
From Ate Garnet.
Ate.
Gamitin mo na agad.
<laughs> Oh! <laughs>
Bag! Bag na naman.
What's that?
Meron na akong mixer na!
Ma, magbibig na tayo.
Magbibake na ba ako?
Ah, kasi nasabi
Pa!
Thank you, Tita Ye.
mo noon. Nasabi mo na
<laughs> Ba't ang thank you ka? Regalo ko to, di ba?
perang nung may mixing bowl mo sabi mo.
Uy!
Hello, iba-iba.
I like it, Papa, oh! Magbe-bake na tayo!
It's uh...
Oh! Ano pa to, oh? Hanabishi, oh! Di ba ba? Yung mga gamit natin sa bahay. Hanabishi yung mga gamit namin sa bahay. Ah, ang ganda pa ng color!
Hello! Ano ba ito?
Oh, I like it. Ay, social na, oh.
Ta, pambahay, pambahay, oh.
Kaya nga, ba't gano'n yung mga regalo? Parang pambahay na lahat.
Natural, may asawa ka
Anak ka
I like
na.
na.
it.
<laughs> May anak ka na.
Ano ina-expect?
Di ba yung pang ano lang? Pang sa akin lang. Ah, I like it so much. Bigatin yung mga regalo niya, ah.
Ba't walang pangalan?
This is from mommy. From mommy.
Ay, oo. From mommy. Basahin mo na.
This is for you para hindi ka nahiram na hiram sa akin ng ano to?
Blank.
Pera?
Sabi, nag-ayos-ayos pa naman ako. Wala pala akong bubuksan.
Wawa.
Ba't ikaw lagi na kinikilig? Siya lagi na-excite.
Ah, I like it. Gusto ko bumili nito eh.
Oh, see?
Ah!
Ah, yayamanin.
Gentlewoman.
I like it. Ayan pa, oh, para pag mamalengke tayo. Mamamalengke.
Palengke lang?
Oo, pamalengke.
Pamalengke lang yan?
Hindi, kasi yung bag ko, di ba, ano, lagi naghihiram ng bag. <laughs> Ayan, oh, gentle. Gentle ba ako? Parang hindi naman. Nasa yung gift niya sa'yo?
Ha?
May gift si Tita Yas? Kanya?
Wala rin.
Wala kang gift. Walang gift siya sa'yo.
Gcash.
Ba yan? Oh, ito na lang sa akin. Gift ko for you.
We, meron din pala.
Eh.
Kahit pa paano.
Dandahan.
What? Medyo mabigat ah.
Mabigat. Feeling ko alam ni Eunice yan.
Ano to?
Para ano, para lagi kang...
Ay, alam ko na! Kasi may susi eh. Parang alam ko na to. Isip, isip.
Vault.
Ano?
Lagay ng pera.
Ay, parang Bible.
Ah!
Ah!
Gusto kasi ni Mami ng mga ganyan.
Gunting, gunting.
Dati meron kaming ano, meron kaming alkansya.
Ano ba yan? Ayun pala eh.
Tigisa kami nila at nila mami mo.
Ano?
Gusto mo ba yan? <laughs> Mas importante sa'yo ito, nak. <laughs>
Pero hindi natin i-reveal.
Ha?
Baka malaman nila eh. Yan, meron akong Holy Bible para daw bumait ako. <laughs>
<laughs> Ay, grabe tawa oh. <laughs>
Grabe ka ha. Baka edit mo yan. Yan, Holy Bible po. Mabait naman ako eh. Oh. Pwede.
Ayaw i-open?
Baka malaman nila kung ano. Okay. Thank you, Anne. Thank you, babe.
Yan.
Baka may laman.
Ah, papa ah.
Ay, baka daw may laman.
Ay, sige. Go.
May laman?
Dollar.
Dollar? <laughs> Ay, galing U S? Sige, basahin mo na.
Sige na nga, open ko na. Nahirapan na.
Eh, ano yan?
Volt.
Hindi alam. <laughs>
Anong bolt?
Ano yung
B, B O, B O L T?
Let's volt it. Ganun. <laughs>
Uy, uy.
Paano ulit?
<laughs> Eme lang.
Di ko rin alam.
Tulungan mo si mami ate.
Ay, hindi ma-open. Sa kotse yan, susi niya.
Ay, wala. Oh. Open mo lang. Dahil si mami na mag- Ah, oh, mami ah.
Nakabahan ako, may laman to ah. Ah! Sabi ko na nga, eh. Oh.
Magkano, magkano?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Wow! Ulit!
<laughs> Thank you!
Ayan na. Para di mo na makakalimutan mo.
May tamang hinala ko eh, may laman.
Thank you, thank you, thank you.
Yung kay Papa nauna na yung sapatos niya eh. Pero ito, I have something for you. Ah, go.
Oo, ganun dun.
<laughs>
Tapos may laman din kahit, kahit dollar.
Natawa si David, oh.
May laman din. Gusto mo may laman din?
Ay, no, salamat.
<laughs> Finally, di ba? Hindi naman.
Halata naman.
Kailangan mo lang rin naman.
Kailangan ko kasi din.
Kailangan mo yan, di ba?
Sa school, parang ano.
Yan lang. With special participation of Alex.
Thank you. Thank you sa gift niyo.
<laughs>
Meron kaming audience.
Audience!
Uh, audience impact kami today.
Subscribe niyo ah.
<laughs> Yeah!
Subscribe.
O sige, anong channel to?
Ah, dali.
Ano channel?
Please?
Ano channel niya sa YouTube? O, yan. <laughs>
Oh, ayan, ba't ka nandito?
Like, share, and subscribe Grandma Emma's Vlog. Sabi mo nga.
Ah, dali, ikaw nga.
Hindi ko kaya yun eh.
Dali, like, share, subscribe.
Ano hindi?
Ganun lang.
Subscribe na lang. Ayan, bye.
Subscribe.
Grand, Grandma Emma's Vlog.
<laughs>
Grandma Emma.
Emma's Vlog.
Emma's Vlog. Subscribe sa kanya. I'm Aura.
Thank you!
Emma lang, bye.
<laughs>
At dahil hindi nakauwi si Yesly ng Pasko at New Year, dahil meron siyang mga biyahe, hindi naman siya pwede mag-absent dahil bago pa lang siya. So may mga receive, na-receive din siyang mga gift. Ito ay galing sa kanyang friend. Ito ay galing kay Garnet. Ito naman ay galing kay Dave. At ito naman yung galing sa akin. So yes, ikaw na magbukas pagdating mo dito, ha? Bye!